Corpuz, may mensahe sa mga bitter sa paglipat nila sa GMA7. Naglabas ng isang social media post ang It's Showtime host na si Teddy Corpuz laban sa mga naging bitter sa paglipat nila sa panibagong tahanan, sa main channel ng Kapuso Network. Sa kanyang Twitter account, kinausap ni Teddy Corpuz ang kanyang mga follower na dapat ay magbigay ng kapatawaran sa mga taong nagkasala sa kanila matapos ang ilang taon. Inilahad din ni Teddy Corpuz, mas mabuting magpatawad para na rin sa sariling peace of mind. Hiniling din niya sa kanyang mga followers na hindi maganda na ikumpara ang sarili sa ibang mga tao. Learn to forgive. Mas magaan sa pakiramdam, puso, at sa konsensya. Focus ka lang sa kalagayan at diskarte mo at huwag ikumpara ang katayuan mo sa katayuan ng iba. Nakakapangit ng mukha at ugali ang pagiging bitter. Forgive par. Love. Love, tweet ni Teddy Corpuz.